Kidapawan.
Kasama ulit natin ang D'RC Traveler sa panibagong adventure na to. Magsisimula tayo sa Farmland Trail, tapos papasok tayo sa forest, hanggang sa makarating sa Gudi-gudi Campsite. 20 minutes in, unti-unti nang niyakap ng ulap ang trail.
Kapal ng fog. Wala na sila. Grabe.
At ayun na nga, umulan na buong hike namin.
Umuulan.
Hindi na rin ako nakapag-video after that. Ang original plan talaga ay Kapatagan Bansalan Traverse. Pero dahil tuloy-tuloy ang ulan papuntang Gudi-gudi, napagdesisyonan naming mag-backtrail na lang.
Around 6 a.m. kami umalis ng camp. Assault agad. Walang warm-up warm-up. At eto na nga, paglabas ng forest, natanaw na namin ang boulders. Isa to sa mga paborito kong part ng hike. Ang ganda talaga ng view.
Diba? Ang ganda.
Pwede, tara.
Sayang yun. Ang ganda.
Isang shot lang na ano, isang shot lang na maakyat tayo.
Ang ganda kaya.
Tagal lang siya. Ha?
Kaso matagal.
Ganda. Grabe.
So, paano tayo bababa dito?
What is that?
Camera.
Huh? Wow, cute.
Kuya Tagalog. Yeah. <laughs> My friends. My other friends.
<laughs> Ang kintab. <laughs>
Pero bilisan mo rin ng onti ang lakad kasi masakit sa mata at lalamunan ng sulfur. Lalo na kapag tumatapat sa iyo yung usok.
Marap ka puntik yun.
Ano ang bago bigla?
Wala.
Bago sa dahon. Tugnaw sa likod eh. Init mo ba?
Kain na.
Lunchtime! Dito kami kakain.
Lunch time na, lads.
Hey!
Hi!
Ay. Walang mga ano.
Group 1!
Group 1.
<laughs> Group 1 lunchtime! Ito yung food namin.
Ano to? Ah.
Dito, Ali, oh. May space, oh na.
Sarap! Yeah! Ano yung ulam, kuya?
Egg at saka fish.
Thank you.
Fish? Open mo yung sa'yo, Wenky.
Yung bukas na ano.
Pakita natin sa ating video.
Parang ba Wow, bangus!
Bangus, egg, and garlic rice.
And egg. Ano? Garlic rice.
Let's go!
Garlic pa. Garlic pa.
Kain naman na kami.
Sino nagpipicture sa atin?
<laughs>
Selfie na lang. Saan?
Okay pa. Ay! Kapoy. Yes! Next phase. Ito.
Dami din palang tao na.
Haba.
Uy, lamig! Yay!
Game. Ah!
At nakarating na nga kami sa White Sand. Ang maganda kapag Kapatagan Trail ang entry point, halos wala kang kasabay sa trail. Kaya solo namin paakyat hanggang White Sand.
Pag wala pong ID, pwede po iwan yung porter.
At sa bandang 87 degrees na nga, nagtagpo ang mga hikers galing Santa Cruz Trail at kaming galing Kapatagan Trail.
87 degrees. Almost done. Lapit na kami sa crater. Whew. Grabe. <laughs> Crater. Punta na muna kami sa Mother Peak. Uy! Uy!
Ito na nga ako dadaan. Ang putik dun. Iya! Iya! Oops. Pwede ba apakan? Oh, cute! Yeah, ganda. Ay! Crater. Mother Peak. Ito na kami.
Kanta natin.
Nice!
Riya, may si Trisha paahon.
Yes! Ang ganda ng crater.
Wait lang, dyan ka lang, ha?
<laughs> Tapos na kami sa Mother Peak. Just waiting for the group to finish para Kidapawan!
Kita ko ng ibang
Kidapawan Peak. Tapos na kami. Balik na kami. Papuntang Digos. Ay! On the way to Digos Peak. Hindi na tayo ganda. Uy.
Assault na naman! Hubay pala. Yes.